Mga idol, wala dito si Diwata eh. Pinawisan ako sa pares niya. Wala dito, wala. Wala dito. Uwi na ako kasi galing ako sa medical eh. Ano, dami pa rin tao. Yan.
Baka binigyan niya ng apat.
Dami pa rin tao. Yan. Ay, hello ba si Diwata eh. Ay, na pa ako ito gantay. Uwi na ako. Ito yung sakyan oh. Sport car oh. Oh. Yan oh, gusto yata pumasok dito eh. Sulit yung pagkain nila dito. Sulit pagkain nila. Kaya lang wala si Diwata eh. Galing ako sa medical, pumunta ako dito.